Malungkot talaga, mal- mahirap rin malayo talaga sa pamilya. Um, lalo na din sa Hong Kong, mag-isa lang ako. So, <laughs> uh, parang kulungan na rin kasi, di ba? Kung nalayo ka sa sarili mong bayan, parang kulungan na rin yan.
Mahigit sa dalawang buwan mula nang maaresto sa Hong Kong si Ilocos Sur First District Representative Ronald Singson, ay damang-dama pa rin niya ang lungkot at hirap ng pagkakawalay sa pamilya.
Talagang ako gumagawa ng lahat, walang driver. Kung may pupuntahan man dito, mag-M T R ako.
Sa eksklusibong panayam ni Benny Antiporda, presidente ng Alyansa ng Filipinong Mamamahayag at former president ng National Press Club, ay isa-isang inilahad ng kongresista ang hirap ng kanyang sitwasyon ngayon sa Hong Kong. Di tulad ng kanyang nakagisnan, yang buhay dito sa Pilipinas, wala na ang luho ng buhay na kanyang tinatamasa nung siya ay malaya pa. Sa pambihirang pagkakataon, mismong si Congressman Singson pa ang nagluto ng makakain noong araw na yon.
So magluto, mayroon naman tayong longganisa na dinala ng nanay ko dito. Ito yung vegan longganisa natin. Ayun, medyo matigas pa, kaya tama-tama, pupunta ako sa North Point, magre-report. Yeah. So yan, mamaya ako gagawin yan. Uh, tapos maghuhugas pa rin tayo ng mga baso, tsaka tasa. So lahat yan ginagawa natin na hindi katulad dati na panay si May lang yung gagawa, yung mga maids lang yung gagawa, di ba? So yun, magre-report muna ako sa North Point ngayon. So yun ang ginagawa natin. So sana makabalik na ako ng Pilipinas ulit para makasama ko na ulit yung mga mahal ko sa buhay.
Pero higit sa lahat ng kanyang ikinalulungkot ay ang pangungulila niya sa kanyang mga mahal sa buhay.
Ah, uh, yun na nga. Siyempre, mula nang nangyari ito, lahat ng kaibigan natin gusto dumalaw. Pati mga kaaway dati, gusto rin dumalaw. Uh, even yung mga close na friends ko, hindi ko pa, hindi naman sa hindi pinapayagan, pero sana hindi sabay-sabay. Kasi, alam mo, pag na-overwhelm ako ng mga well-wishers, eh, parang malulungkot rin ako eh, di ba? Um, parang ayoko rin na damdamin lahat yun for now. So sabi ko, kung pagkatapos sa pagkatapos itong kaso to, saka ko sila pupuntahan lahat.
Maluha-luha namang ikinuwento ni Congressman Singson ang kanyang karanasan sa pagdalaw ng kanyang nag-iisang anak at ina nung siya ay nasa kulungan pa.
Yeah, yeah. I was in a correctional facility, tapos ang dalaw kasi doon, fifteen minutes lang. And uh, yung plexiglass na may intercom. Uh, nung una, pinapunta ko yung anak ko, at saka nanay ko gusto rin dumalaw. Pero after a few times na dumalaw yung kaibigan ko, Parang sabi ko, parang wag na lang muna kasi parang masakit yung dadalawin ka, nandun ka sa loob. Tapos, sandali lang, hindi mo lang mahawakan, hindi mo mahalikan. So, tas tatalikuran ka pa pagkatapos nyo mag-usap. So, parang hindi kaya ng loob ko yun. So, pinigilan ko kasi talagang binablock off ko yung thoughts eh, no? Uh, siguro nung umpisa lang at saka nung, nung nabigyan tayo ng pagkakataon na makapag-bail. Uh, pero during that time, nagpadala pa nga ako ng mga pictures ng anak ko. Pero nung iaabot na sa akin, tinanggihan ko. Kasi parang, parang mabigat sa loob ko yung, parang bibigyan ka ng candy, tapos papatikim lang sa'yo, tapos kukunin rin sa'yo. So, yan ang sabi ko, wag na lang muna, hintayin natin matapos yung uh, makalabas ako dun sa correctional facility.
Sa kabila nito ay pilit na itinutuloy ng detenadong opisyal ang kanyang buhay, kasabay ang paghahanda sa kasong kanyang kinakaharap sa Hong Kong.
Nilalaban namin na ibaba pa rin yung, yung charge from trafficking to possession. Kasi ang trafficking sa atin is parang pusher ka na nun, eh, di ba? Dito kasi, technically, dahil daw uh, nag-cross tayo ng border, eh, technically trafficking na yun, no matter um, what the amount is. Pero nilalaban namin dahil may mga precedents rin naman na hindi trafficking ang kinaso. So, of course, uh, bukod nga doon sa gastos, nararamdaman ko yung sakit sa kalooban, di ba? Um, talagang hindi naman dapat talaga nangyari to.
Nananawagan din si Congressman Singson para sa mga Pinoy na nagbigay na kaagad ng negatibong reaksyon sa kanyang pagkakaaresto.
Sana huwag niyo muna akong husgahan sa ngayon dahil uh, ongoing pa yung kaso. Uh, patapusin na muna natin yung kaso, hayaan natin yung, yung huwes dito na magdesisyon. Pagkatapos po ng kaso, lalabas po lahat ng mga uh, pertinent na data or uh, lahat ng mga katotohanan tungkol dito sa kaso. At uh, magagarantsa ko na mai-explain ko rin naman yung sarili ko. Although hindi tayo naghuhugas ng kamay, no, na wala tayong pagkakasala. Uh, point is, may violation of law. Talagang uh, uh, may, there were laws that were broken and uh, kaya tayo nandito ngayon. So, with regards to yung rason kung bakit, yun yung pinaglalaban po namin na talagang pinagdidiinan namin na I was never or I never had the intent to traffic or to sell or to trade. No?
Pero higit sa lahat, isang bagay lang ang nais ibahagi ng kongresista sa lahat ng pinagdaraanan niya ngayon.
Na ang pamilya pa rin ang pinakamatibay na sandigan sa harap ng malaking unos na dumarating sa buhay.
Kasi may, may ano ako eh, parang pag, na, pag may depression ako, kung ano-ano yung mga naiisip kong gawin. So siguro, pag susunod na mangyari yun, tatawagan ko na lang yung tatay ko. Yun na lang yung pinag-usapan namin eh, na alam mo, nandyan naman pa rin yung pamilya. Uh, and dito ko lang nakita na they're always ready to help. Maski na sa unang palagay, eh, parang wala sila dyan, parang parati sila nagagalit sa sa'yo o kung ano man. Pero bandang huli, after this, nakita ko rin na dami rin pala nagmamahal sa akin. So,